Mga idol at kabayan, breaking news! Amerika at United Kingdom nagsagawa ng panibagong defensive strike sa Al-Hudaida sa Yemen, isang lugar na pinamumugaran ng mga Houthi. Winasak ng US at coalition forces ang mga anti-ship cruise missile at ground control station na ginagamit ng Houthi. Maging ang kalikasan ay hinagupit ang Al-Hudaida sa Yemen. Matinding pagbaha ang naranasan nila na ikinasawi ng 30 mga katao. Iran, hindi makaporma sa takot na pwedeng ikasira ng kanilang bansa. Binalaan ng Amerika ang bagong gobyerno ng Iran na kapag inatake ng Iran ang Israel, gagamitin ng Estados Unidos ang puwersa nito na nasa gitnang silangan. 12 F-22 Raptor, 5th generation stealth fighter jet at mahigit 32 mga FA-18 Super Hornet ang dumating sa airbase sa Jordan na malapit lang sa Israel. Dumating na rin ang mga karagdagang armas sa Israel mula sa Amerika sakay ng C-17 Globemaster III matapos matiktikan ng Israel na nagpadala ang Iran ng mga armas sa Syria. Agad na binomba ng Israel Air Force ang Saadiyat Air Base sa Syria. Pagsasanay militar ng Pilipinas, Amerika, Canada at Australia sa baybay ng Palawan sa West Philippine Sea naging matagumpay. Ipinakita ng mga magkaalyado ang kanilang pangakong tulong sa seguridad ng Pilipinas. Amerika at United Kingdom naglunsad ng opensiba laban sa mga Houthi sa Yemen. Ayon sa impormasyong ating nakalap nitong ika-8 ng Agosto taong kasalukuyan, inihayag ng US Central Command na matagumpay nitong winasak ang mga anti-ship cruise missile at ground control station na ginagamit ng Houthi sa mismong kalupaan ng Yemen. Dagdag pa dito, winasak din ng Amerika ang isang unmanned surface vessel sa Red Sea. Sinabi din ng US Central Command na sa loob lamang ng 48 oras, sinira nito ang dalawang ground control station, limang anti-ship cruise missiles, dalawang aerial attack drone at isang surface attack drone ng Houthi na isa sa mga proxy ng Iran. Hindi lamang yan mga kabayan, kalikasan na rin ang gumawa ng paraan upang maranasan din ng Houthi sa Yemen kung ano kahirap ang sitwasyon ng mga mandaragat kapag tinatamaan ng mga Houthi missile at unmanned surface vessel ang kanilang mga pangkomersyal na barko sa Red Sea sa mismong lugar ng Al-Hudaida sa Yemen kung saan kontrolado ng Houthi ay nakaranas ng matinding pagbaha. Hindi ito ordinaryong pagbaha lamang mga kabayan. 45 mga katao ang nasawi at mahigit 500 mga kabahayan ang apektado.
طبعا قدم الجنة.
Iran, nakitaan ng Israel na nagpapadala ito ng mga armas patungong Syria. Ayon sa open source, posibleng ito ang gagamitin ng mga Iran-backed militia upang maglunsad ng opensiba laban sa Israel. Pero bago pa man makapaglunsad o makapagdulot ng pinsala ang mga Iran proxy sa Syria, agad na kumilos ang Israel. Naglunsad ang Israel Air Force ng airstrike upang wasakin ang mga armas na dumating mula Iran patungong Syria. Aktwal na video, panoorin. Amerika nagpahayag ng malakas na babala sa bagong gobyerno ng Iran. Ayon sa Pentagon, makakaranas ng matinding dagok ang ekonomiya ng Iran kapag naglunsad ito ng malawakang pag-atake sa Israel. Hindi pa man nakaporma ang mga proxy at maging ang Iran, nasa Middle East na ang mga pangmalakasang puwersa ng Amerika. Halimbawa na lamang ang pagdating ng 12 F-22 Raptor at paglapag ng mga FA-18 Super Hornet mula sa USS Theodore Roosevelt Aircraft Carrier sa US military base sa Middle East malapit sa Israel. Dagdag pa dito, dumating na rin sa Israel ang mga karagdagang armas mula Amerika sakay ng isang C-17 Globemaster III. Aktwal na video, panoorin.
Pagsasanay militar ng Pilipinas, Amerika, Canada at Australia sa baybayin ng Palawan sa West Philippine Sea naging matagumpay. Ipinakita ng mga magkaalyado ang kanilang pangakong tulong sa seguridad ng Pilipinas. Ito ang video ng pagtatapos ng Multilateral Maritime Cooperative Activity kahapon, 8 ng Agosto taong kasalukuyan.
441 airborne, 441 airborne.
441 airborne, big
We have a green light.
Copy. And this time, 2 minute call POB in 4, all up mass 2,900, endurance 200, no weapon, no ammunition, ready for departure.
Passenger on board 4, all up mass 2,900, endurance 2 plus 00, weapons on board 0.
Laban Pinas.